Pag-usapan natin si Bato at ang kanyang Santo Niño na gawa sa tanso. Mapagpalang buhay po sa ating lahat, mga ka-worship. Welcome po sa Usapang Born Again. Sa oras na ito, ang atin pong tatalakayin ay walang iba kundi si Senator Bato de la Rosa. Sapagkat nitong nagdaang araw, nakita ko po ang kanyang larawan na meron po siyang hawak-hawak na Santo Niño. Okay? Kung hindi ako nagkakamali ay lumabas na yata yung tinatawag na arrest warrant sa kanya galing sa International Criminal Court. So anytime, pag na-release na talaga yung document na siya'y aarestuhin, ay matutulad po siya kay President Rodrigo Duterte, dadalhin din po siya sa Netherlands. Ngayon, ang pumukaw po sa aking kaisipan nung makita ko itong larawan na ito, ito po, itong larawan na ito, no? Nung makita ko po yan, laking gulat ko. Sabi ko, para bang lumalabas kasi yung kanyang hinahawakan na Santo Niño na dinideclare niya na kanyang patron saint, parang dun siya kumukuha ng paniniwala or sabihin natin ng kanyang pananampalataya, or yun yung parang source of refuge, dun siya na magtatago, okay? Kasi according yata sa balita, parang uh, he is in hiding right now. Nagtatago na ho siya. Pinaghahandaan niya na kung saan hindi siya dapat arestuhin at meron nga siya parang nilalakad sa Supreme Court na itong arrest warrant na ito ay huwag matuloy sa kanya. Well, hindi ko di-discuss yung political side ng issue na ito. Ang akin po ay bilang mananampalataya ay nalulungkot ako sapagkat dyan niya nilalagak ang kanyang paniniwala, ang kanyang pagtitiwala, ang pananampalataya. Samantalang alam ho ninyo, mali yan eh. Mali. Mali na ikaw ay sasamba, maglalagak ng tiwala sa isang nililok ng kamay ng tao, gawa sa kahoy, bato, tanso o ginto. Ang tawag ho dyan, mga kapatid, ay idolatry.
At isa sa kinasusuklaman ng Diyos, okay? Pag sinabi kong kinasusuklaman ng Diyos, I am pertaining to the one true God, yung totoong Diyos. Yung totoong Diyos na sinabi ni Jesus that when you pray, go into your room, close the door, and pray to your Father who is unseen. Ang tinutukoy kong Diyos dito ay yung tinutukoy ni Jesus sa pagturo niya ng prayer na ito ay ang Ama na hindi nakikita. Na kung saan ang declaration ni Jesus Christ sa Ama na ito ay siya rin namang Diyos na nakausap ni Abraham at nakausap ni Moses. Okay? At naalala ko nung panahon ni Moses, mula doon sa bundok ng Sinai at nang siya'y bumaba, ang mga Israelita po gumawa ng baka na guya, ibig sabihin yung batang baka. At ito sinasamba nila. Kaya nga si Moses ay nagalit. Yung hawak niya ng Ten Commandments na nasa stone tablet, binasag niya eh. Sapagkat yung mismong stone tablet na hawak niya, nakasaad po doon ang isang citation ng batas na sinabi ng Diyos, huwag kang sasamba sa Diyos-Diyosan. Okay? Ang tawag po sa idolatry ay pagsamba sa Diyos-Diyosan. At mga ka-worship, bilang mga born-again Christian, ang pagpapakita po ni Senator Bato de la Rosa sa bagay na ito ay katibayan po na wala siyang pananampalataya sa totoong Diyos. Okay? Bakit po? Sapagkat kung dyan mo ilalaga ang iyong pagtitiwala at paniniwala, ang tanong, sino yan? Sino? Sasabihin, ito, eh, si, si Santo Niño ito. Santo Niño? Oo. Saan galing? Di ba? Sa ano, sa panahon ni Jesus, di ba? Sasabi sa panahon ni Jesus. Eh sa panahon ni Jesus, nandoon si Mary, si Peter, si John, si Paul, si Mark, di ba? Si Joseph. Pero walang nabanggit na Santo Niño kahit magbasa ka pa ng Bible. Di ba? Ang point na dinadrive ko po dito, ang declaration ng Roman Catholic Church, si Santo Niño ay si Jesus nung siya'y toddler pa lamang.
At ito po ay nagkaroon ng propaganda, pinalakas ang imahe ng isang bata na di umano ay ang batang si Jesus. Na siya ay cute na cute, na ang edad ay parang apat na taon lang o limang taon, tapos may hawak siyang bola, tapos yung hawak niyang bola, yun pala yung earth o mundo na lumalabas, nasa kamay niya ang sanlibutan. Tapos may hawak siyang tungkod, tapos ang ganda ng damit niya, di ba? Nung araw, meron pa nga siyang suot na sando short, may number seven na Jaworski. <laughs> Pero bawal po yan, mga kapatid. Doon mismo sa stone tablet, yung first edition ng, na, ng stone tablet na hawak ni Moses, makikita po natin dito kung ano yung nakasaad doon sa dalawang bato na bit-bit-bit-bit ni Moses. At bakit niya binasag? Kasi nga, hawak niya yung Ten Commandments, nakikita niya, binaviolate yung Ten Commandments na hawak niya. Sabi niya, nakakainis. Binato niya tuloy yung dalawang tablet, mga kapatid. At pagkatapos nun, binasa natin, makikita natin na ito po pala ay nakasaad sa Ten Commandments. Saan po siya matatagpuan? Well, kung ikaw po ay nagbabasa ng Biblia, ang Ten Commandments po ay matatagpuan sa Exodus chapter twenty. Mahaba po yan. Ang haba po niyan. Dahil hindi ho yan parang isang sentence lang ang isang commandment. Hindi po. Paragraph po ang bawat commandment. At ito pong uh, commandment na kung saan galit ang Diyos sa idolatry o pagsamba sa Diyos-Diyosan, yan po ay pangunahing batas na kung saan nais ng Panginoon ilagay sa puso ng bawat Israelita. Sapagkat ang nais ng Panginoon, itong unang salin ng batas na dapat paniwalaan ng mga Israelita, hindi dapat sila matutulad sa Egypt, sa ibang mga bansa na may Diyos-Diyosang sinasamba. Ngayon, kung may mga Bible po kayo, mga kapatid, buksan po natin ang sabi ng Bible sa Exodus chapter twenty, verse three hanggang six. You shall have no other gods before me. You shall not make for yourself an idol in the form of anything above or on the earth beneath or in waters below. You shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sin of the fathers to the third and fourth generation of those who hate me, But showing love to a thousand generations of those who love me and keep my commandments. Yan po yung sabi na unang-unang isinulat na batas na kung saan tumutukoy na huwag kang magkakaroon ng Diyos-Diyosan. Huwag kang magdi-declare ng ibang Diyos liban sa Diyos ng Israel. Okay? Ang sabi sa Tagalog, buti pa para maintindihan natin, basahin po natin sa wikang Pilipino. Ang sabi po sa Exodo twenty verse three hanggang six, ganito po ang pagkakasabi. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kayong gagawa para sa sarili ninyong mga idolo na itinutulad sa mga bagay na nasa langit o kaya ay nasa lupa, nasa ilalim ng lupa o kaya ay nasa katubigan. Huwag kayong yuyukod sa kanila. Huwag kayong sasamba sa kanila, sapagkat ako na Panginoon na inyong Diyos ay mapanibughuin. Parurusahan ko ang kasalanan ng mga ama hanggang sa ikatlo at ikaapat na kanyang saling lahi na siyang namumuhi sa akin. Pero ako ay magpapakita ng aking pag-ibig hanggang sa ikasanlibong saling lahi sa kanila naman na siyang nagmamahal sa akin at nag-iingat ng aking mga ipinag-uutos. Lumalabas yung kauna-unahang Bible verse about idolatry ay part ng Ten Commandment, mga kapatid. Okay? At mahigpit ang bilin nito sapagkat ito po ay priority law sa Ten Commandment. Ito po yung unang-unang batas na huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos. Huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyosan. Okay? Kung halimbawa sa bahay mo, walang ibang Diyos. Kung hindi, si Yahweh lang na kung saan sinasabi ni Jesus is Father who is unseen. Hindi nakikita. Eh ang idolatry, nakikita yan. Tapos aakapin mo, o salagyan mo ng bulaklak, sisindihan mo ng kandila, di ba, dadasalan. Eh ayaw na ayaw ng Diyos niyan. Kinasusuklaman niya ang bagay na ito, mga kapatid.
Okay? Tignan niyo po ha, ang sabi niya rito, you shall have no other gods before me. Huwag kayong magkakaroon ng ibang Diyos liban sa akin. You shall not make for yourself an idol in the form anything in heaven. Ano ba yung nasa heaven? Mga angel, mga saints, mga yung four living creatures, yung mga scroll, yung tabernacle. Hindi ho gagawin yan na parang mga i-article mo dito, i-replicate mo at pagkatapos sasambahin mo. Halimbawa, nasa heaven si Peter. Tapos si Peter ay gagawa mo ng estatwa. Eh hindi pa pwede sapagkat anything that is in heaven is forbidden. Okay? On earth, sabi rito, ano man din na nasa lupa, yung mga iniidolo mong nasa lupa, ay hindi pa pwede. Basketball player, artista, hindi pa pwede. Lalong-lalo na yung under the earth, sa ilalim ng lupa, it pertains to the demon spirits. Mga demonyo, mga mangkukulam, mga witchcraft, hindi pa pwede. At saka sa katubigan, mga sirena, mga pinaniniwalaan mong isda, di ba? Na kagaya doon sa Singapore, yung Singapura na sea lion na tinatawag, na isda yung buntot, tapos ang ulo ay leon, tapos bumubuga ng tubig. Diyos-Diyosan nila yan. Okay? Ang sabi sa verse five, you shall not bow down to them, you shall not worship them. Hindi nyo dapat luluhuran, hindi nyo dapat sasambahin, hindi nyo dapat dadasalan ang mga bagay na ito. Hello? Brother Dong, paano yan? Meron po kaming Immaculate Conception sa bahay. Ay naku kapatid, dapat mo yan basagin. Dapat mo siyang alisin because that will also reflect, nagpapakilala yan na meron kang Diyos na sinasamba liban kay Yahweh na hindi nakikita. Bawal po yan mga kapatid. Bawal. Imagine dun ka dadasal sa isang rebulto na kung saan inilalagay mo ang pananampalataya mo sa kanya, ano ang mararamdaman ng Diyos? Sige nga. Siya na nagpapala ng buhay mo, siya na nag-iingat sa iyo, na hindi mo nakikita pero ginagabayan ka at pinapatnubayan. Tapos, of all the blessings that the Lord God have given you, binigyan ka. Bandang huli makikita niya, yuyuko ka sa isang imahe ng Immaculate Conception at doon ka magpapasalamat at doon ka sasamba.
Yung iba nga may patron saint pa na si Saint Anthony, di ba? Si Saint Christopher. Sasabihin, Pilipino ako. Ay dapat si San Lorenzo Ruiz. Sino may sabi sa'yo? Mga pare. Eh kung ang mga paring ito, itinuturo nila yan, lumalabas ang mga pare po yung mga bula ang tagapagturo. Ba't ka naniniwala sa kanila? Hindi naman nagbabasa ang mga pare ng Bible. Ang mga pare hindi nagbabasa ng Bible. Ligaw ang mga pare. Kaya lahat ng itinuturo nila, ang mga sumusunod sa kanila tuloy, ligaw din. Kagaya po ni Senator Bato de la Rosa. Imagine po ang kanya pong inaakap ay mas malaki pa siya. Pero sasabihin niya, dito ako nananalig. Bakit yan ang magtatanggol sa'yo? Diba? Halimbawa, meron kang uh, sakuna na mararanasan. Ililigtas ka ba niyan? O ililigtas mo yan? Diba? Na kasi po, nakakita po ako ng mga sunog eh. Na meron silang mga, mga inilalabas na mga, na mga Diyos-Diyosan galing sa mga altar nila. Na bago masunog yung kanilang bahay, niligtas muna nila yung kanilang dinadasalan. Diyan pala kayo nagdadasal para maligtas kayo eh. Bakit nung nagkaroon ng sunog, yun ang niligtas ninyo? Ba't hindi siya kayo niligtas, di ba? Yan po ang sabi dyan, mga kapatid. Tingnan niyo po ang sabi ng, ng Psalm one hundred fifteen verse four to eight. Okay? Sabi po sa English translation, but their idols are silver and gold, made by the hands of men. They have mouth, but they cannot speak. They have eyes, but they cannot see. They have ears, but cannot hear. Noses, but they cannot smell. They have hands, but cannot feel. They have feet, but cannot walk. Nor can they utter sound with their throats. Those who make them will be like them, and so will all who trust in them. Yan ang sumpa dyan. Para maintindihan po ninyo ang aking sinasabi patungkol dito, Tagalogin natin, basahin natin ang Salmo one fifteen, four hanggang eight sa wikang Tagalog. Ganito po nakalagay. Subalit, ang kanilang mga Diyos-Diyosan ay yari sa mga ginto at pilak.
na siya namang gawa ng mga kamay ng tao. Sila ay may mga bibig pero hindi naman makapagsalita. May mga mata pero hindi naman makakita. Sila ay may mga tenga pero hindi makarinig. May mga ilong pero hindi makaamoy. Sila ay may mga kamay, hindi naman makahawak at hindi makaramdam. May mga paa, hindi naman makalakad, ni hindi nga sila makapagbigay ng kahit na isang huni man lang na galing sa kanilang lalamunan. At ang sabi dito, yung mga gumawa sa kanila ay matutulad din sa kanila. At gayon din naman silang mga nagtiwala sa kanila. Yan ang sinasabi ng Psalm one hundred fifteen verse four hanggang verse eight. Mga kapatid, ipinagbabawal po ng Biblia ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Hindi ho talaga pe pwede. Okay? Well, ang aking pong panalangin kay Senator Bato de la Rosa, sana merong isang pastor na magkaroon ng pagkakataong ipaliwanag sa kanya na hindi mo pe pwedeng ilagak ang iyong paniniwala at pagtitiwala sa isang imahe na walang garanting ikaw ay ililigtas niyan. Kahit pa sabihin mong si Jesus yan, na siya ay nung bata pa. But let me remind you, si Jesus po ay lumaki. Siya po ay ipinako sa krus. Pangalawa, hindi si Jesus yan sapagkat pag binasa mo ang Bible, ni minsan si Jesus ay hindi naging Santo Niño. Ano po ang gusto kong i-drive sa araw na ito na para maunawaan po natin? Nananawagan po ako sa mga kababayan nating Pilipino na Katoliko. Alam ho ninyo, isa sa magdadala sa inyo papuntang impyerno ay walang iba kundi ang pagsamba ninyo sa Diyos-Diyosan. Sana po ang mensaheng ito ay pumukaw sa inyong mga damdamin. Maunawaan ninyo na imbis na ma-offend kayo, di ba? Kasi kadalasan po kapag ganito ang mga usapin, hindi ka pa nag-uumpisang i-discuss, umaalis na yung bina-Bible study mo. Yun pala sa bahay nila, sandamakmak ang kanilang mga manika doon. Di ba? Ayaw na ayaw i-discuss. Pero pagdating mo naman sa bagay na ikapapahamak mo, ay nako, sigurado, mapupunta ka talaga sa impyerno dahil sumasamba ka sa mga Diyos na kinamumuhian mismo ng totoong Diyos.
Yan ang totoo. Ang totoong Diyos ayaw sa Diyos-Diyosan. Ni walang pangalan ng totoong Diyos, sabi ni Moses, I am who I am. Wala siyang pangalan at wala kang makikitang imahe na pwede mong lilukin na magiging kamukhang kamukha niya, at pag nadali mo ang exact picture niya, ay sa picture kanya sasamba, hindi pe pwede. Dahil sa hindi ka nakakuha ng picture, anong ginawa mo? Ang kinuha mong picture, picture nila Virgin Mary, picture nila Peter, picture nila Paul, picture ni John the Beloved, di ba? Picture ni Saint Augustine, picture ni Santo Niño, nililok mo, ginawa mo sa kahoy, at nung gawa na siya, niluluharan mo at sinasamba, at sasabihin, iligtas mo ko sapagkat ikaw ang aking Diyos. Nako mga kapatid, maiksi lang naman po ang panayam na ito. Ang akin pong hatid sa inyo, huwag ho kayong sasamba sa Diyos-Diyosan. Yan po ay tahasang pagtalikod sa totoong Diyos na kung saan nakahanda siyang tumulong sa inyo. Kaya lang ang problema, paano siya tutulong? Ibang kinikilalang Diyos ang ginagawa mo. Kumbaga, may kinikilala kang Diyos at ang Diyos na ito pinaniniwalaan mong nakakapagbigay ng pagpapala sa iyo. Well, ako na ho magsasabi, ang totoong nagpapalang Diyos ay ang Diyos na hindi nakikita. At ang mga bagay po na naituro ng matandang relihiyon sa Pilipinas, ito po ay magbubulid sa atin at magdadala sa atin sa kapahamakan, sapagkat pag namatay ka, hahanapin mo eh. You could just imagine, ikaw ay naniniwala sa Santo Niño, what will happen to you pag namatay ka? Okay? Saan mo siya makikita? Eh wala siya sa langit. Di ba? Sabi niya, hindi brother, ang aking sinasamba ay Immaculate Conception. Sa bahay ko, meron akong malaking Immaculate Conception at doon ako dumadasal. Kaya pag namatay ako, alam ko si Virgin Mary nasa langit talaga. Eh di ba sinabi nga, huwag kayong magkakaroon ng Diyos-Diyosan na katulad ng mga nasa langit? Kung halimbawa mang meron kang Immaculate Conception or Virgin Mary na estatwa sa bahay mo dahil alam mo si Virgin Mary ay nasa langit. Totoo, nasa langit si Virgin Mary. Pero bawal eh.
Kay Mary ka nagdadasal. E paano kung kausapin ka ni Mary sabing, bakit ka sa akin nagdadasal? E ako man ay nagdadasal din. Yan yung maling katuruan na naisalin po sa atin na tumatawag tayo sa mga santo, na ang mga santong ito'y tumatawag sa Diyos. Kaya nga mga kapatid, ang aral po na iiwan ko sa inyo ay walang iba kung hindi ang totoong pananalig, paniniwala, pagtitiwala, at pananampalataya ay ibinibigay lang sa totoong Diyos. Diyos na kung saan hindi natin nakikita, kaya wala tayong igagawang imahe para sa Kanya. Diyos na kung saan sinabi ni Jesus, and when you pray, go into your room, lock the door, and pray to your Father who is unseen. Ang totoong Diyos, hindi mo nakikita. Ang sinasampalatayanan mo, hindi mo nakikita. Ang pinaglalagakan mo ng tiwala, hindi mo nakikita. Ang paniniwalaan mong mag-iingat sa'yo, hindi mo nakikita. Sapagkat kahit hindi mo siya nakikita, nakikita ka niya. Iingatan ka niya, hindi ka niya iiwan, at hindi ka niya pababayaan. So mga ka-worship, yun lamang po ang aking i-discuss. Hayaan nyo sa susunod, bibigyan ko po ng mas maraming kapahayagan ang bagay na ito na idolatry, na sa ganun po ay maunawaan nyo ng totoong totoo, yung buong buo, at mabubusog kayo sa mga sitas na babanggitin ko para nang sa ganun alam nyo na bawal talaga ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Okay? So muli mga kapatid, nadamay lang po si Senator Bato de la Rosa sapagkat nakita ko po ang kanyang larawan. Pero ang nais ko pong i-drive dito na ikaw, ka-worship, tayo na mga born-again Christian, paalala ito na hindi tayo dapat sumamba sa Diyos-Diyosan sapagkat ito po ay kinamumuhian ng Diyos, ayaw ng Diyos, ayaw niya na magkakaroon ka ng mga Diyos-Diyosan sa iyong tahanan.
Maraming maraming salamat at hiling ko sa Panginoon na patuloy kayo ang pagpalain ng ating Panginoon. Ako po si Brother Dong Galang at sa mga susunod na video ay abangan niyo po ang iba pong tatalakayin at bibigyan ko po ito ulit ng part two, ang idolatry. Nang sa ganoon, mas malinaw po ang mga uh, pangunawa ninyo. Ang dami po kasing verses sa Bible na tumutukoy po sa pagbawal sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya sa pangalan po ng Usapang Born Again at ng aming church, ang Jesus Heart of Worship Church, pansamantala po ako magpapaalam at ako po yung iiwan ng pagpapala sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng Panginoon. Bye-bye and God bless.
Please like, subscribe, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga latest videos na ilalabas ko linggo-linggo. Maraming salamat po.